Okay, mga idol. Ito, tingnan nyo itong ginagawa ko. Kung pwede lang taniman ng palay ito, taniman na natin. Yan. <laughs> Maganda pa lang pang ano, panggawa ng palayan itong ano, backhoe, di ba? Yan lang, oh. Level-level lang natin, oh. Yan. Pwede na tong pag may punla, may punlang palay, pwede na tong taniman, mga idol. Yan. Level lang natin na ganyan. Kasi palaging ulan, maulan palagi. Kaya ito, i-level natin para hindi maano, hindi pangit tignan tong ating area rito sa likod. Yan, dyan ang trabaho. Pero ito sa likod to. Ito, oh, yung mga dinaanan ng mga ano. Yan. Level natin. Pero pwede na itong taniman ng palay, mga idol. Oh. Kung may punla tayong ano, kung may punla tayong palay, pwede na itong itanim. Oo. Yan. Pwede pa lang pang ano, paggawa ng, sabi ng iba, basakan. Palayan. Yan. Palayan. Oh. Taniman ng palay. Diba, mga idol? Basta pantay lang siya. Pantay maigi. Yan, kaya na pagpantay, mga idol. Yung likod ng bucket. Yan ang ginagawa natin na pang level para makikita mo yung malalim, mababaw, pantay siya eh. Oh. Yan, mga idol, oh. Oo. Pantay siya. Oh. Magandang gamitin na pang araro, pang level. Tawag doon. Bukod sa araro, may tawag doon eh. Yan. Pwede yan taniman ng palay yan, mga idol. Oo.
Hindi lang yung kalabaw ang pwedeng pang ano, bukid. Ito, pwede ito. Maganda kung may maliit ka na bako, ano, yun ang gamitin na pang-araro. Sa bukid. Yan, mga idol, pantay na siya. Pwedeng taniman ng kamote, taniman ng palay, taniman ng kung anong pwedeng itanim. Mataba itong lupang to. Yan, kasi topsoil. Yan. Ganyan lang ang pag-level. Oh. Naka-flat yung ating bucket. Yan, sa mga nag-umpisa. Yan. Panoorin maigi yung aking pagli-level, ha. Palagi naka-flat siya. Yan, mga idol. Oo. Naka-flat siya palagi. Yan. Yan, pwede nang taniman ng palay. Oo. Yan, o. Oh, di ba? Pwede nang taniman ng palay yan. Oo. Oo. Ito, huwag na natin galawin yan. Yung taniman ng palay talaga, mga idol. Okay, mga idol. God bless ulit sa ating lahat.